So ayan po mga kapatid. Tapos na po yung plastering ng ating kuan, lokal ng Makilala. So ngayon nag-uumpisa na yung mga ano natin, carpenter na maglagay ng tiles. So tingnan natin mamaya guys. So papakita ko muna sa inyo yung kabuuang plastering ng ano natin, yung lokal dito sa Makilala. So salamat po sa Diyos sa lahat ng mga kapatid na nagtulong-tulong. So dito po guys, uh, tingnan po natin paikot. So ito po yung harapan niya guys. So after mga tiles ito guys, so yung susunod na uh, ilagay dito yung ano naman, yung door at saka window. So titingnan natin sa mga susunod na linggo yung kung anong mga bintana yung ilalagay nila guys, o pati yung ano, yung uh, pintuan. So salamat sa Diyos guys, uh, mayroon na tayong mapagdaluhan na malapit dito sa ano, sa lahat ng mga kapatid dito sa Makilala. So tingnan natin guys, no, ito na po yung finish na plaster dito sa harapan. So yung kulang dito yung ano na lang, pintuan at saka bintana. So ayan po guys. So tingnan natin dito sa gilid guys, kabilang gilid niya dito sa back portion. So dito po yung sa gilid ng harapan guys, ayan o mga kapatid, ayan. So dito naman yung sa kabila guys, ayan. So loobin guys, uh, malagyan na ito ng ano, yung mga bintana at saka yung uh, pintuan guys. Loobin sa mga susunod na mga linggo. Ayan, so comment lang kayo guys kung anong masasabi nyo sa lokal natin ng Makilala. So sa lahat ng mga kapatid, maraming salamat po sa Diyos. Ayan. Mayroon na tayong mapagdaluhan mga kapatid sa awa at tulong ng Diyos. So yung dito guys mga kapatid, ayan. So, hindi pa masya, ah, hindi pa masyado, masyado ma, ano mga kapatid kasi may, may nagtatrabaho pa. So after nito, lilinisin natin ng mabuti para sa malinis tingnan ninyo. Ayan. Ay, ay ka Brad sa mga kapatid.
Ayan o, siya yung taga ano dito, taga bantay. So yan yung kapatid natin na solid. Mabait yan mga kapatid kasi walang kapatid na hindi mabait. Ayan o. Si Brad Nino Milomida. Ayan. Mag-hi ka sa mga pag-ibig, pag-ibig. Kahit mainit. Ayan. Mag-garden ka na, Brad? Mag-garden ka? Ah, kusina, no? Sige, Brad. Ingatan ka nawa ng Panginoon dyan. So, mga kapatid, tingnan natin sa likod. Ah, ayan. So, napaka ano, no? Napaka quality yung gawa ng ano natin, yung mga tig- taga-plaster. First class. Okay na okay. So, ikot tayo doon sa kabila mga kapatid. Pakita ko sa inyo. Para ma-update yung mga kapatid natin dito sa Makilala, pati na rin sa iba't ibang lugar na mayroon na tayong lokal dito sa Makilala. So mamaya papakita natin yung pag-uumpisa na paglalagay ng tiles. So ito po mga kapatid yung sa likod. Ayan. Ayan. So punta naman tayo dito sa ano, sa comfort room. Ayan, balik na natin pakita sa inyo guys. Pero itong comfort room natin mga kapatid, hindi pa tapos. Temporary muna ito. Ayan po, para may ano lang, palikuran yung ano natin mga kapatid kapag nagdadalo dito. Ayan. So ayusin pa ito mga kapatid after na matapos yung ano natin. So dito naman yung sa gilid banda, sa kabilang gilid niya mga kapatid. Ayan. Ayan. Kung makikita natin mga kapatid, napakalinis at napakakinis. Ayun. Yung gawa ng mga taga-plaster natin, si Brad Rimar. So kung may ano kayo mga kapatid, pwede kayong mag, lalo na yung dito malapit lang sa Mindanao area, pwede kayo mag-request kay Brad Rimar. Comment lang kayo kasi kontakin natin kung may paggawa kayo ng mga bahay o building. Marunong din siya maglagay ng tiles. Ayan po mga kapatid. Salamat po sa Diyos. So titingnan natin yung gagawin, ah, pag-uumpisa nila ng paggawa ng tiles.
So ito naman po yung sa loob niya guys, mga kapatid. Ayan. Makikita natin yung gawa ni Brad Remar. Ayan. Napakakinis mga kapatid. Ayan o. Ayan. Oh. So maraming salamat po sa Diyos mga kapatid. So ito na po yung naumpisahan nila ngayon mga kapatid. So nakalagay na sila ng ilang mga tiles. Ayan. So baka bukas mga mga ngalahati na ito. Ayan po mga kapatid. So maraming salamat po mga kapatid. Naway ingatan tayo palagi ng Panginoon at patuloy lang tayo sa paglingkod sa ating buhay na Diyos, lalo na sa ating pag- tagapagligtas na si Panginoong Hesus Kristo. Ayan. So comment lang kayo guys kung anong masasabi nyo sa gawa ni Brad Remar sa ating lokal. Napakakinis, kakinis mga kapatid. So loobin mga kapatid, sa uh, loob ng ilang linggo siguro may ano na ito. Yan. Sa awa at tulong ng Diyos, malagyan na ito ng mga bintana at pintuan. Ayan po. So maraming salamat. Ah, maraming salamat po sa Diyos. Lalo na sa aking mga kapatid na subscribers. Shout out sa inyong lahat. At sana'y ingatan tayo palagi ng Panginoon. At mag-iingat tayo palagi. At huwag kalimutang manalangin mga kapatid sa araw-araw na ating mga ginagawa. Yan po. Maraming salamat po sa Diyos. Advance Happy S P B B po sa inyong lahat mga kapatid, lalo na sa buong mundo ng mga kapatid natin. At huwag kalimutang mag-like, share at paki-subscribe na din mga kapatid. Lobin. Yan. Shout out sa lahat ng kapatid sa Makilala, North Cotabato, lalo na sa kapatid sa ng Kidapawan, Kabacan, M'lang, Roxas, Midsayap, Maguindanao, Lalo na sa aking nakachat kanina, si Bro Kerwin Katigan sa lokal ng Malita, Davao de Oro. So ingatan ka nawa, Brad. Salamat. Salamat sa Diyos na kasama ka na namin sa loob ng iglesia. Yan. God bless. To God be the glory, mga kapatid. Hanggang dito na lang po. Update ko lang kayo pag okay na po yung tiles natin. Pagtapos na.